Pwede na po tayong mag-proceed sa tinatawag po natin na Marungko Approach. Alam niyo po ba, ang Marungko Approach ay napaka-effective tool para mapabasa niyo po ang inyong mga anak. And make sure po na magamit natin ng maayos ang Marungko Approach. Ano po? Hindi po siya mahirap gamitin dahil magsisimula po kayo sa Aralin 1, Aralin 2, Aralin 3. And kung sa tingin niyo po hindi pa na ma-master ng mga bata yung Aralin 1, mag-stick po muna kayo sa Aralin 1, saka naman po proceed sa Aralin 2, Aralin 3, Aralin 4. Okay? Alam niyo po, napaka-effective ng Marungko Approach dahil napakaganda po nito. Kung titingnan niyo po, mas madaling mauunawaan at maiintindihan ng bata at mas mai-enjoy po nila ang pagbabasa. And syempre, iwasan din po natin na ma-pressure yung mga bata, okay? Kung sa tingin nyo, ang kaya pa lang ng mga anak nyo na basahin ay dalawa or tatlo, hanggang dun lang muna. Hayaan po natin na ma-enjoy po nila ang pagbabasa para mas mabilis. Kasi kapag na-enjoy po nila ang pagbabasa, mas madali po silang matututo at mas magkakaroon po sila ng interes sa reading. Okay? Ngayon, kung na-master na ng inyong anak ang Marungko, syempre, sa dulo po ng Marungko, nandyan na po papasok, magkakaroon na po ang mga blending. Okay? May mga blending words na po dyan. Kasi sa Marungko po, pagpapantig po ang nandyan. Okay? Halimbawa, mama. Nandiyan rin po yung asa, aasa, aasa. Mga madadali pa lang po yung mga nandyan. Then, yung mga nasa hulihang parte na po ng Marungko, nandyan na rin po ang mas mahirap na po na level ng reading nila na kailangan pa nilang mas matutunan hanggang sa mapunta na po sila sa blending. Alam naman po natin ang blending, dyan po natatagalan ang mga bata dahil mas nahihirapan po silang mag-blend. Okay, halimbawa, ba, boy. Minsan hindi na po nila alam kung paano yan basahin. Ang nangyayari, nagiging baboya. Okay? Halimbawa pa, malakay.
Sa. Imbis na malakas, nababasa nila yan ng malakasa. Kaya dapat maturuan natin sila ng tama. Dapat, instead na malakasa, mababasa nila yan ng malakas. Kaya dapat tutukan natin ang mga bata sa blending. Medyo mahirap-hirap dyan, parents, pero sabi nga, tiyaga lang ang kailangan para matulungan natin ang ating mga anak. Lalo na po kung hirap na hirap po talaga sila dyan. Sanayin po pala natin silang bumasa ng mga blending, yung mga salita na may blending para mas mabilis po silang makabasa, lalo na po within 1 week or 2 weeks. Kayang-kaya po yan kung tsatsagaan natin sila dahil lalo na kung nakakabasa na po sila ng mga pantig katulad ng baka, pusa, at least madali na po sila makakabasa sa may blending. Ngayon naman po, kung na-master na po nila ang mga salita na may mga blending, pwede na po kayong dumiretso na rin po sa reading comprehension. Alam naman po natin, hindi sapat na mabilis lang ang bata bumasa. Ang iba alam nila kapag ang anak nila ay mabilis nang bumasa, masasabi na nilang napakagaling ng bumasa. Hindi nila alam na importante po ang reading comprehension. Kasi kahit gaano kabilis ang inyong anak sa pagbabasa at hindi niya nauunawaan ang kanyang binabasa, hindi pa rin siya ganun kagaling bumasa. Naiintindihan niyo po ba? Kaya dapat sanayin po natin ang ating mga anak na bumasa ng mga kwento at unawain ang kanilang binabasa. Dapat palagi po silang sumasagot sa tanong na ano, sino, saan, kailan, paano. Dapat alam nila yan sagutin ng maayos at hanggat maaari masagot nila ito ng kumpleto. Naiintindihan po ba, mga magulang? Ito pong ibinibigay ko po sa inyong tip ay nasubukan ko po ito ng maraming taon and very effective po talaga, lalo na kung tsatsagaan po talaga natin ang mga bata. Sigurado bago magtapos ang kanilang klase, pwedeng makaproceed na po sila sa grade 2. Kaya sa mga gusto pa pong makapanood sa iba po pong mga tips na pwede ko pong ma-share sa inyo, please subscribe my channel na lang po, my YouTube channel, para po madali po kayong ma-update sa mga bago ko pong videos. I hope na sana nakatulungan ko po kayo and I hope sana mas matulungan po po kayo sa mga darating na pag-araw ng pag-upload ko po ng mga new videos ko po. Thank you po sa panonood ng aking video. Salamat!